Guys, ngayon guys, magluluto na naman si Manay ng ating ulam sa hapunan. Ito guys yung ating cauliflower. Ito guys, bawas na to kasi naggisa yung anak ko, binabaon niya sa trabaho niya. Tapos ito yung ating broccoli at saka yung ating repolyo. Ito guys, bawas na rin tong ating carrots. Ito yung isang bell pepper lang guys, bawang guys, bawang sibuyas. Saka ito guys, yung aking maliliit na galunggong, ipiprito ko yan guys. Ayan. Mag-umpisa na tayo maghiwa. Ayan guys, umpisa na natin tong hiwain yung ating cauliflower. Ito guys, igigisa ko lang to. Wala siyang sahog. Lagyan ko lang siya ng seasoning tsaka konting magic sarap, yun lang. Wala siyang sahog na karne. Ito yung tangkay niya guys. Malambot pa siya. Lagay natin. Ito na guys yung aking broccoli at ang aking cauliflower. Ayan. Hugasan ko muna to guys. Tapos, ayan na siya. Ayan, pakuluan natin siya guys. Ayan. Ito naman guys yung repolyo ang ating hihiwain. Ito na yung ating repolyo. Tapos nahugasan ko na pala siya guys. Patuluan na natin dito. Ito na yung ating sibuyas guys. Kasi susunod ko yung bawang. Tapos ito yung ating bawang. Ito na yung ating bawang. Ayan. Ayan. Sunod na natin guys yung ating bell pepper, carrots. Ito guys na ano ko, peeler. Medyo na po purol na din siya. Maganda talagang pambalat ang peeler.
Ito na siya, guys. Pero ito, guys, ihalo ko na lang to doon sa aking cauliflower at broccoli para sabay na siya pag naggisa. Ta, medyo matigas din to, guys. Pahaba lang ang ito. Ganito lang siya, guys. Ito na yung ating carrots. Sabay ko siya dito pag luto, pag gisa. Tapos ito naman, guys, yung ating bell pepper. Ayan. Ganito lang ang ating hiwa. Ayan na siya. Tapos na natin hiwain yung bawang sibuyas at ang ating bell. Guys, so nahugasan ko na, pinatuluan ko muna siya kasi doon ko yan sa sulok nilalagay, guys. Tapos ito na siya, nahiwa na natin yung ating mga gulay. Mag-start na tayo, guys, maggisa. Ito kasi, guys, ang kusina ko. Ang liit lang talaga ng aking banggiran, guys. So ayan. Ang liit lang talaga niya. Guys, mainit na. Lagay ko na pala, guys, yung mantika. Mainit na siya. Lagay na natin yung ating sibuyas. Sabay-sabayin ko na yan, guys. Ano lang natin na maluto na yung ating sibuyas bawang. Kagabi pala, guys, ano yung ano namin dun sa labas, yung kuryente, yung tumutunog-tunog, parang basta tumutunog-tunog siya, kaya pala yung aming, tawag dito, yung aming ilaw, nagkukurap-kurap. Ngayon, ninervyos ako. Pinaayos ko to, pinuntahan ko si ano, si Edwin. Edwin, salamat pala, Edwin. Ano, pina-ano ko na to lahat, pati yung breaker namin. Okay naman, awa ng Diyos, wala namang problema. Tapos, ang ginawa namin, tignan kaya natin doon sa may ano, sa labas yung manggagaling sa main, sa taas ng, ano ba, meter base. Doon kami naka-ano na, hindi siya nagkikislap, guys. Ang problema, tumutunog-tunog siya. Ninervyos ako kasi kuryente yun, mga guys. Tapos awa ng Diyos, hinigpitan lang niya, tapos nilagyan niya ng electrical tape. Ayan, okay na, awa ng Diyos. Hindi na nakurap yung ilaw namin. Kasi nung nakaraang araw, una, pinagawa ko muna lahat ng mga saksakan namin, baka naglo-loose ba, yung maluwag, lahat ginawa yun. Tapos mga sumunod na araw, yan na naman, kumukurap na naman yung mga ilaw namin, guys. Tapos doon ako nagka-nervyos, alas 10, alas 10 ng gabi, guys, buti gising pa si Edwin, yung kapitbahay namin doon sa baba.
Kinatok ko talaga yung guys. Naglakad ako, takbo ako dyan sa ano, papuntang Madre. Tapos, yun, awa ng Diyos, gising pa guys. Naayos yung aming <laughs> ano doon, nilagyan lang ng electrical tape yung sa taas ng meter base. Ay sabi ko, thank you Lord, at okay na. Tapos lagay na natin pala guys yung ating, ito, pagsamahin ko na to guys, ayan. Yung ating broccoli at cauliflower, lagay ko natin ito. Tapos, lagay na natin guys yung ating konting patis. Tapos, ito guys yung ating seasoning. Ito lang guys ang ilalagay ko yan, tsaka konting Magic Sarap. Yun lang ang pinakasahog niya guys. Tapos, ang partner nito yung galunggong na piprito ko. Lagyan pa natin ng sesame oil guys. Konti lang. Ayan. Ito yung kinukuha ko guys na sesame oil. Medyo mura-mura to kaysa dun sa isa. Tapos, lagyan ko din siya ng Silver Swan. Toyo to mga guys na Silver Swan. At saka yung ating paminta guys. Tapos, ito yung aking tira na Magic Sarap. Lagyan natin. Ito yung tira lang to guys. Ayan na. Tapos, takpan ko na to guys. Maya-maya ko na ilagay yung ating repolyo. Paborito guys to ng aking anak na bunso. Nagbabaon siya nito guys, ginigisa niya lang. Ang bango. Ayan na siya guys. Tapos, haluin na natin. Ang cauliflower talaga. Ang sarap guys, at saka ang broccoli. Ngayon kasi guys, medyo mura yung ano, broccoli at cauliflower. Tikman muna natin kung okay na yung alat niya. Nasamid ako guys. Okay na yung alat niya guys. Lagay ko na yung ating repolyo. Hindi na ako naglagay guys ng ano tawag doon, yung pinaka ano niya, tubig. Yung pinakakatas na lang ng gulay ang pinaka ano niya, sabaw niya.
Takpan muna natin para maluto yung ating gulay. Ito na guys. Oh. Kahit di mo lagyan guys ng ano, ayan, marami-rami yung katas niya ng gulay. Ito guys, konting-konti na lang. Okay na siya. Tapos isusunod ko na yung ating galunggong. Maliliit lang yung guys, yung galunggong ko. Ipiprito ko siya. Ito lang guys, tinikman ko yung cauliflower. Okay na siya. Patayin ko na guys. Tapos maya-maya, medyo matigas pa yung ano, yung aking isda. Kaya ano ko na yun guys, susunod kong iprito. Ngayon, okay na siya guys. Takpan ko na ulit.